Good morning, good morning guys. Kasabong Luzon, Visayas, Mindanao, lalong-lalo na sa ating mga followers, aking mga viewers, aking subscribers dito sa aking channel YouTube Callao Kasabong T V. Sa umaga na ito ngayon, magbigay pala ko og konting tips sa inyo tungkol sa kaalaman ko sa pag-alaga ng manok, sa pagpapalahi na mayroon ilan-ilan na manok na lumalabas paling pala ang buntot. Ang topic natin ngayon ipaabot ko sa inyo, ipapaliwanag yung paling o buntot na lumalabas sa mga alaga nating manok. Ito pala, ipakilala ko muna sa inyo, ito siya ang kulay linyada ko nga bulik dum. May history sa limon. Ito siya. Nakross to sa limon na pagka-bulik dum. Bata pa ito siya. Ang lumalabas pala nga pumaling ang buntot, dalawa lang yan ang pinagdaanan yan. Ang dahilan. Kung nagkasakit siya mula sisiw pa, naglaki siyang sakitin, lalo na kung nakaranas siyang malubhang sakit, pag nakarecover niyan, madalas yan pumaling ang buntot. Tapos, yung iba naman pumaling buntot, ang ating materialis na lalaki o babae yan, kung alin sa dalawa, sa lalaki o babae, mayroon sa kanila na naglabas ng tumba ang buntot, paling ang buntot. Okay lang yan. Gagamitin natin pang personal, pang laro. Pero hindi ko na ginawa ang paraan yan. Tulad iba, ginawa ang paraan lang. Kung pumaling papunta dito, gupitan nila ang balat daw dito parang dumiretso. O kaya, talian ng tipan, tatali parang tumuwid. Ako hindi ko na ginawa ang paraan yan. Kasi ang tumumbag buntot, alam niyo ba, kapag galing nagkasakit, kahit tumuwid man ang buntot yan, yan ang pangdadaya. Kasi kung nabili sa isa katao na ibenta mong manok na yan, nagustuhan dahil gwapo, tuwid ang buntot. Pero dati pala yan tumba ang buntot kasi nakaranas ng sakit. Kawawa ang nakabili niyan kasi pagdating sa pahirapan, sa basahan, sigurado ako, wala nang laban. Talo ka na, sigurado dyan. Ang totoo. Kapag ang manok naman na pumaling ang buntot pa ganyan, okay lang yan. Kung hindi nakaranas og sakit-sakit. Pero ako hindi ko na ginawa ang pamaraan yan. Kasi alam nyo ba, sa kadaming manok natin, kaya nagpapalahi tayo, nagbe-breed, parang mayroon tayong mapilian. Ang proseso ko dito, para sa inyong mabaguhan pa lang, kaya hindi ko na ginawa ang diskarte yan, dahil nire-reject ko na yan. Tumumba man yan ang buntot na hindi nagkasakit, o kaya tumumba kaya nagkaroon sakit, yan ang pinakaayaw ko na tumumba ang buntot na nakaranas ng malubhang sakit. Kaya ang yung iba naman na magmamanok, siguro nang hinayang sila, parang pugi lang din tingnan ang mga manok nila, diniskartihan nila, dinoktor nila, parang dumiretso ang buntot. Pero sinabi ko sa inyo, ulitin ko, kung nabili sa iba yan, Umaasa sila na maganda ang pormahan sa buntot, pugi. Pero ang tanong, dinoktor lang pala yan. Isa din yan kapamaraan para sa sarili ko lang tong opinion. Hindi ko gilahat ang gumagawa niya na pandadaya din yan sa namimili og manok. Napipiki din yon ang bumibili manok niyan. Dapat hindi natin gagawin yan. Pero nirespeto ko rin kayo, kayong naggumagawa ganon. Siyempre, kailangan din nyo nga ang manok nyo diretso buntot. Kasi ang manok na pumaling ang buntot, nireject yan sa namimilig manok, hindi yan binibili din. Yan totoo. May ilan-ilan yang bumibili. Pero karamihan sa namimilig manok, lalo-lalo na kung talagang magmamanok, marunong kumilati sa manok, hindi talaga binibili, pinipili ang nakapaling ang buntot. Ang binibili talaga yung nakadiretso ang buntot. Yan ang dapat nating tandaan, lalong-lalo na kayo mga baguhan pa lang. Na kung reject, reject na natin yan. Kasi maawa naman tayo sa namimilig manok. Isipin mo, gagastusan nila yan. Ang laking pirang mawala sa kanila. Basta-basta lang yan na madadaya sila, binibintahan natin ng manok na reject na. Tumumba na ang buntot dahil nagkaranas ng lubhang sak- malubhang sakit, nakarecover lang. Para lang mabili ng sasaktong presyuhan, doktorin natin, patuwirin natin ang buntot imbis tumabingi na. Yan ang hindi ko gawain. Hindi ko naman gilahat-lahat, pero mayroon palang ibang gumawa ng mga ganyan. Mayroon din ko dati, maikwento ko na rin sa inyong mabaguhan pa lang, na nagdodoktor din ng manok ang buntot. Isa rin yan kapang dadaya, dinadaya niya, binubudol niya ang namimilig manok. Ang kulay pula nga manok, kung walang bandira, taniman niya ng puti. Maghanap siya doon sa mga sabungan ng mga talo nga manok. Hingiin niya ngayon ang balahibo, ang lawi yung buntot na mabandira. Marunong siyang gumawa, dinikit lang pala, tinanim, pinutol sa pinakapuno, idugtong yung bandirado o kaya itim na manok, magtaka ka, bandiradong pagkaitim. Kaya yung ibang mahilig sa bandirado, mabili din nila kasi asaan kag itim, nagkaroon ng puti ang lawi na buntot, bandirado nga buntot, ban yung lalo na kung buntot sa sweater, kasi ang sweater maganda ang lawi yung buntot, kinukuha nila yan, idugtong nila sa mga manok na walang bandira. Kakilala ko dati yan, kaya lang pumanaw na, wala na siya ngayon dito sa mundong ibabaw. Yan totoo. Kaya Kayong mga mamimilig manok, lalong baguhan kayo, may advice ko sa inyo, kailangan doon kayo kumukuha sa mga kakilala nyo. Huwag kayong basta-basta kumukuha sa nagbibintang kwento-kwento lang, hindi legit. Kung asaan yung mga legit, tulad ng malang mga malaking farm, malaking breeders, doon kayo kumukuha pang materialis o kaya mga panglaro nyo, o kaya sa tulad ko, sa aming mga backyard breeders na may mga pruweba na legit kami, madali nyo kami mahanap dahil may mga account kami. Pero sa mga tao na namimiki lang, mga scammer lang yan, pinipirahan lang kayo, pakitaan kayo ng puging-puging manok, pero piniki lang pala yan. Mayroon yan. May ilan-ilang gumagawa niyan. Hindi naman gawain ng magmamanok dapat yan. Yan totoo. Pero may ilan-ilang sumasakay-sakay lang yan na hindi totoo yan na magmamanok, nagbi-breed ng manok. Nagbibinta lang yan o kaya sa online. Negosyo niya yan. Pandadaya. Ilan totoo. Sana mayroon kayong konting mapulot o matutunang mabaguhan pa lang dito sa dito kasi sa aking mga content sa aking i-upload dito sa aking channel YouTube Callao Kasabong T V. Dito gilalahat ko. Ni si-share ko sa inyo. Ibinahagi ko ang aking kaalaman. Ang aking lang na kaalaman na naranasan, hindi ko na yan dinagdagan. Kasi para din akong mandadaya nga tao niyan na isa ka magmamanok nagkukontent kapag dagdagan ko ng hindi mga totoo ang pinagsasabi ko. Yan totoo. Yan lang, sana sa hindi pa nakapag-subscribe sa akin, paki-subscribe din para ang mga susunod kong gawin na mga content video, mapanood mo rin. Pagkatapos isi-share mo rin para nga matulungan natin ang ating mga kapwa, mga baguhan, mga baguhan pa lang na nagsimulang nagpapalahig manok, parang malaman nila ang tamang proseso o pagpili sa isa ka linya na natin. Yan lang, maraming salamat ulit sa panonood. Thank you, bye-bye.